Balik tayo ron, uh, palipad tayo ng drone para makita natin yung uh, kabuuan nila kung hindi kung hindi magagalit. Pero try pa rin natin magpaalam. Ayan, mga kapanyero, nandito na tayo sa Doña Remedios Trinidad. Ayan. Dito yung eksaktong lugar ng original na Dela Dingco Farm. Ayan. Malapit, malapit na tayo. Mga ilang minuto na lang, nandito na tayo sa farm. Ayan mga kapanyero, ito, dito tayo sa D R T. Uh, pasyal tayo, magtatanong tayo rito sa yan, Ronel General Upholstery yan. Ah, ito. Panyero, pinabuksan pa natin tong isang upholstery na to kasi pagtatanong tayo kung uh, magkano ang magpapagawa tayo ng uh, mga trapal, motorcycle seat cover. Ayan. Matatagpuan to sa anong lugar ba to? Ito, katabi lang to ng munisipyo ng Doña Remedios Trinidad mga kapanyero. Yan. Mga seat cover. Ang ganda, oh. Ang laki rin, ang laki rin ng pre, anong pwesto nito ha. Ito, mga kapanyero, kung kung yung mga taga D R T, mga, mga taga Doña Remedios Trinidad, ito mga kapanyero, Ronel Upholstery. Yan. Okay ito, ang ganda-ganda ng business niya. Yun ba? Ayan oh.
Tinutulak niya dito sa akin.
Yan mga kapanyero, bali na andito na tayo sa uh, pinaka-farm ng Dela Dingco Farm. Pero itong pinatatayuan ko ngayon, uh, ano to eh, ito yung mga natira na uh, hindi hindi ito yung sa amin talaga. Ito yung mga natira sa mga pinsan ko, sa mga kamag-anak natin dito. Itong tinutuluyan natin ngayon. Bali, doon pa eh, doon sa kabila niyan, sa kabila niyan yung talagang Dela Dingco Farm. Pero ito, isa ito sa mga ano, isa rin to sa mga original na Dela Dingco Farm. Pero dahil nga, uh, hindi ito yung mga nabenta. Yung mga nabenta mga kapanyero, yun doon sa gawi doon. Pupuntahan natin yan maya-maya. Uh, mag, uh, kakain muna tayo mga kapanyero. Pero ang laki, ang laki ng pinagbago rito. Ito yung idinidevelop ngayon. Ito, mga naglalagay na rin ng mga nagtatanim na rin ng mga ilang-ilang. Ayan. Dalawang, ito yung pinaka-entrance nila, ilang-ilang. Bali, inilayo ito sa karsada para uh, naglagay na sila ng allowance para sa road widening. Kasi sa mga susunod na panahon, ang alam namin, uh, ano to eh, magkakaroon na to ng road widening. Yan to.
Ito, mga ilang panahon lang to, itong ilang-ilang na to. Ayan, oh, ang ganda. Parang wala pang kuryente rito, wala pang ah, may linya ng kuryente rito mga kapanyero, pero hindi pa sila nagpapakabit dito ng sariling metro. Dahil nga wala namang nakatira dito, wala eh. Kumaga papunta-punta lang rito, paminsan-minsanan. Parang ang sukat nito, uh, anim na ektarya to. Yung kinatatayuan natin ngayon mga kapanyero. Bali yung nabenta kasi labing apat na ektarya nandoon sa kabilang side. So pupuntahan natin yan mamaya. Tara mga kapanyero, baba muna, mag-almusal mo uli tayo rito, magkape-kape muna, pahinga kasi nga ang biyahe namin to parang isang oras at kalahati mula sa bahay. Eto, may dala rin, may dala rin kaming mga ano to, avocado. Galing ng Batangas to.
Jobel.
Oy, nako, to.
Ala na?
Ah, ala na. Ito, uh, may dala kaming puno ng avocado para sa mga susunod na henerasyon dito sa sa farm. Yan. Uy, ang ganda. Yan.
Kinakain ng ibon yung bunga.
Ay, gano'n. Hindi, sabi ni Lito may kalamansi na may bunga.
Andito ah.
Oh, ito, ito yung kamag-anak namin dito. Yan, si Lourdes na sila yung mga nag-aano rito, mga kapanyero. Sila yung mga nag-maintain ng kalinisan dito. Sila yung mga nag-aalaga ng mga tanim. Bali, ang ginagawa dito mga kapanyero, ito yung dinidesign nila ngayon dito. Ito yung pinaka-entrance, naglalagay na ng mga puno, uh, tambayan, ito yung, ito dito sa may kubo. Itong area na to talaga ang laging malinis. Yan. So si Uncle dito, sila yung mga naiwan dito. Sila yung mga nag-aalaga rito ng mga loteng naiwan.
Ngayon, mga kwan. Oo, oo, oo.
<laughs> Ito mga kapanyero, ito yung isa sa mga masarap na kanin dito sa probinsya sa Bulacan. Ito yung tinatawag na balisuso. Bali itong balisuso na to, para malagkit siya, nakabalot siya sa dahon ng saging. Pero yung aroma niya, napaka ano, napaka napakabango nung aroma niya mga kapanyero.
Yung balik siya.
Ito oh,
Ito naman,
nakabalot siya ng dahon ng saging.
ito yung kinakain ko.
Tapos sa bawat isang sa uh, ito, nakabalot siya triangular shape. Eh, ang init pa. Ang bango, ang bango niya mga kapanyero. Dapat yung mga naggumagawa nito, talagang sanay na sanay gumawa nito.
Ito siya.
Ito siya ngayon, si Lourdes, eh, nag-iihaw naman siya.
Isang
Kasi mga kapanyero, ah, pagka nasira yung isa, sira din yung lahat niyan. Kasi pantay-pantay yung lagkit niya. Yun yung ano, pero ang bango, ang bango nito. Nakakakain lang ako nito sa mga piyestahan. Nung araw pa yun, ng mga matatandang piyestahan. Pero ngayon lang uli ako makakakain nito sa loob ng twenty years. Ito.
Ito, nag-iihaw naman tayo ng tilapia. Ito, kahuhuli lang nito kaninang umaga raw. Yan. Sariwang sariwa. At ang nag-iihaw, ayan ho.
Ang isa, ang isa sa may-ari.
Oh. At ang isa sa mga may-ari nitong naiwanan ng DELA DINGCO Farm.
Ah, pwede na.
Ito, Soro.
Gusto niyo marami.
Ito. Ito yung mga tita namin dito.
Titang maganda.
Ayan, oh. Ah. Ito yung mga pinsan namin dito, mga kapanyero. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayaw, nahihiya.
Makikita mo sa YouTube yan.
Makikita, makikita na sa YouTube to, ah. Mm.
Siya. Si Margie.
Ito. Ayan, oh.
Hi ka sa camera. Hi po.
Hello. Ayan, oh. Di ba?
Bless you.
Hindi.
Bless ka. Bless ito.
Mm.
Yung.
Oh.
Nag-bless ba kayo delo kay kay Atomic? Bless ba kay
Ayan. Ayan, mga kapanyero, parang reunion na. Re- reunion na rin dito. Small reunion. Yan. Yung mga kamag-anak namin dito, bali, yung mga lolo tsaka lola nila magkapatid. Lolo ko tsaka yung lola nila magkapatid. Yan, ganun, ganun yung relasyon namin ng mga pinsan ko rito. Mga uncle ko, mga second cousin, parang ganun sa lugar na to.
Yung anak nila.
Ah,
Tapos anak ko ho.
Ha?
Yun ho, kapatid ko. Ito ho, pamangkin namin from Canada.
Pero bali, in-invite niya pala natin yung mga kagawad rito sa ating uh, lugar, uh, yung barangay captain, para makilala rin natin, di ba? Kasi nga sisimulan na natin yung pagde-develop dito sa sa ano sa farm na to, di ba? Uumpi, inuumpisahan na bale. So at least nagkakilala na.
Dati, nung nagpupunta kami dito, tulog na tulog to. Tulog na tulog to.
Hmm.
Talagang tapos ngayon, Diyos ko, ang dami ng development, di ba?
Ayan mga kapanyero, talagang nung mga unang punta namin dito, tulog na tulog talaga itong barangay na to.
Kinukwento nila, yung sa, yung sa mga bata, may school bus, may school bus kami, pambayan, oh.
So nakakagulat yung mga pangyayari dito na napakalaki ng development. At saludo ako sa barangay captain at sa lahat ng namumuno sa barangay Camachile, Doña Remedios Trinidad. Yan.
Busog mo na.
Tsaka magawan.
Patikman mo yung ensaladang talong ko.
Ito, ensalada talo.
Oo, galing pa ho yan sa ano.
Ito ho, lalagyan to para pa ano,
At
Sa,
balanse ng lasa.
Wala kayo.
Ito po, ito sa
yan ang aming pambato.
pambata. Pamilya namin.
Ensaladang talong.
Kayo, baka hindi po kayo kumain. Sabay-sabay na po.
Kumain na. Tapos na po. Sige ho.
Eh, ba't yan lang po? Meron pa po doon na ano?
Di ba sabi ko naman noon, ah, hindi naman kami mayaman. Ah, nagkaroon lang kami ng lupa na ganito dahil sa lolo namin na totoong may-ari nito. Lolo't lola namin. So hindi kami talaga mayaman. Nabili tong lote na to nineteen sixty-five sa halagang thirty-five thousand pesos. Ang nagmamay-ari na totoong nagmamay-ari nito mga kapanyero, Amerikano. Yun eh, ganun eh, ganun ang kwento. So nabili ng lolo ko to, tapos nga uh, dahil nga sa kakulangan din ng budget, siguro ibinuhos dun yung pera, hindi na na-develop. Ganun yung nangyari. So ito dalawang dalawang ano to, dalawang lote to, dalawang parsela to. Yung isang parsela ng lote is fourteen hectares, fourteen plus. Ito naman uh, six plus eh. Yun ang alam ko eh. Hindi ko eksaktong alam kung ano yung eksaktong sukat, pero mahigit anim na ektarya tong uh, kinalalagyan namin ngayon. Itong anim na ektarya, ito pinaghati-hati na naman to sa mga pinsan. Ito nga yung dalawa rito, uh, yung dalawa hindi naman dito nakatira. So yung karamihan dito magpipinsan na naiwan, dito sila nakatira. Pero dun, dun sila sa kabilang side. Pero itong kinatatayuan natin na to mga kapanyero, ah, dito to kay ano to, kay Iris to eh. Kay Iris Carpio yun. Sa kanila to. Tapos yung kabila namang side, ito kay Nathaniel, dun sa kabila naman side na yun. Tapos sa mga pinsan namin, dun sa unang-una, sa unang-unang lote yan. So nagkahati-hati na ulit mga kapanyero. Ganun yung history nito. Tapos yung, yung napagbentahan ng uh, namin, ng mga parte namin, so nagkanya-kanya kami ngayon ng bili sa iba't ibang lugar. Yung isa nga napunta sa, sa Lobo, Batangas yung isa. Tapos ako naman, napunta ako sa Alberta, nakakuha, nakapagpa, ayun yan, dinidevelop natin dyan na DELA DINGCO Farm, di ba? Ayan, mga kapanyero to, lakad-lakad tayo. Puntahan natin ngayon yung talagang DELA DINGCO Farm. To. Bali ito mga kapanyero, uh, dito magsisimula sa poste na to eh. Dito sa bakod na to. Parang noon, noong mga panahon na noon, uh, dito magsisimula sa poste. Pero ito yung nakabili ng, ng farm. Ito, hanggang doon siya sa pang ilang poste siguro. Uh, anim hanggang pitong poste ang lalakarin natin. Ayan.
Mga kapanyero, nakabakod na sila. Ito yung bakod na yan. Ang haba eh. Hindi tayo maka... Hindi natin makita yung loob. Pero ganun na pala ang itsura dito. Ito, nung mga panahon na to, uh, rough road lang to. Nung nagsisimula kami rito na i-develop. Bali, sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Kaya mga kapanyero, walong poste ang layo nung frontage nito. Ang kabuuan nito, bali labing apat na ektarya. twenty sixteen siya nabenta. Tapos, siyempre ilang taon nang nakaraan. Tapos yung development dito sa lugar na to, napakaganda na, napakalaki ng pagbabago rito. Nakita nyo naman sa karsada, ah, napakagandang karsada kasi nga, sabi ko nga, dati itong rough road lang. Tapos ang poste ng kuryente, hindi ganyan, kahoy pa. Pero ngayon, ah, simentado na. Tapos may mga ilaw na rin siya rito sa karsada. So sa gabi, napaka ano na, napakaliwanag na rito. Dire-diretso. Ganun ang development dito. Sayang, sayang din. Kung ako, kung ako tatanungin, ah, nakakapanghinayang din na nawala ito sa amin. Dahil ito yung talagang original na DELA DINGCO Farm. Hindi na rin natin makita yung talagang loob, kung ano ba yung itsura, pero papaliparan, papaliparan natin ng drone para makita natin yung itsura. Kasi noon mga kapanyero, parang nakapag-design na rin ako rito eh. Ng konti, konti lang, nagka, nagka, nalagyan na ng ano to eh, ng mga bonggambilya, yung mga paligid ng property. So dinidesign na sana. Di ko rin naman inaasahan na mapupunta ako ng Canada. Tapos nung nasa Canada nga tayo mga kapanyero, uh, nabenta to, di ba? Yun yung mga nasabi ko sa mga unang vlog ko na nabenta. Hindi ko naman inaasahan na magkakaroon tayo ng ano, ng sarili nating farm sa Canada na yun yung idinidevelop natin ngayon mga kapanyero. Sayang, hindi makita yung loob eh. Pero ang kagandahan naman mga kapanyero, yung nabentang, nung nabenta to, nagkaroon naman ng uh, trabaho yung mga taga rito. Tsaka ang importante mga kapanyero, kumbaga napalitan ko rin naman itong DELA DINGCO Farm na nailipat ko dyan sa Canada. Kaya balik tayo ron, uh, palipad tayo ng drone para makita natin yung uh, kabuuan nila kung hindi kung hindi magagalit. Pero try pa rin natin magpaalam para hindi tayo masita, di ba?
Nakapagpalipad tayo ng drone, nakita natin na yung uh, naging itsura ngayon. Meron silang apat ba o limang hilera na yun, lahat na yun, uh, manukan daw yun. So, ang history, uh, ang nangyari ngayon mga kapanyero, nag-aalaga sila ng mga forty-five days na manok. Dito nila aalagaan, dito dadalhin yung mga kapipisalang na itlog ng mga manok. Tapos aalagaan ng forty-five days o ilang araw. Tapos dadalhin naman sa ibang warehouse nila para dun katayin. And then, uh, pagkakatay, syempre, isu isusupply na nila sa mga major na, na business nila pagdating sa manukan. Basta supplier lang sila. Mag-aalaga lang sila, tas supplier sila ng mga manok. G- ganun ang nangyari pala sa original na DELA DINGCO Farm. Pero nakakalungkot kasi nga, uh, yun yung totoong pinamana sa amin ng lolo't lola namin, pero nawala naman sa amin, di ba? At saka yun mga kapanyero, flat yun, hindi yun bulubundukin kasi. Meron man siyang bulubundukin sa gilid, pero hindi, hindi ganun ka ano, hindi ganun katulad nito na bulubundukin siya, burol kung tawagin dito. Kaya yun, tignan natin kung ano yung magiging uh, sa nakita ko ngayon. Hindi ko, hindi ko alam yung nararamdaman ko. Matagal, matagal din kami, nagdadala na kami ng barbed wire, nagtatanim na kami rito ng uh, bonggambilya. Yung lahat ng paligid namin, tinataniman na namin ng bonggambilya, yung parte namin noon. Para nga, tapos lalagyan ko sana to ng manggahan. Nabubuhay ang mangga rito, okay rito. Kasi yung ano naman, yung ulan naman, continuous naman. Wala rin dito tubig, wala, wala rin dito tubig. Pero pwede ka magpabaon tulad nun sa Canada natin. Pero yung kuryente, pwede ka naman magpakabit ng kuryente. Pero dahil nga wala namang nakatira, ay hindi mo na sila nagpakabit. Ang talagang gusto ko talaga mga kapanyero na farm, uh, meron siyang kubo, tapos manggahan. Tapos yung lahat ng gilid niya, uh, mahogany tree, tsaka bonggambilya. Yun eh, ganun, ganun yung design na gusto ko.
Pero sa Canada naman, hindi naman natin pwedeng gawin yun, di ba? Dahil nga hindi naman mabubuhay ang mahogany, hindi mabubuhay ang ang ano, ang bougainvillea. Kaya ang mga inila, ang inilagay ko doon, uh, di ba, yung paligid, meron ng mga tanim na yung mga nabubuhay doon sa snow, yung mga all season na na puno. Pero matagal pa rin yun. Pero at least yung design sa Dela Dingco Farm sa Canada, parang yun, yun pa rin naman ng ang gusto kong design na may mga puno sa gilid, tas open yung gitna. Ganon. Parang ganito rin to. Nakita nyo, open yung gitna niya. Parang ganito. Pero ito kasi, uh, naging gulayan. Pero yung kabilang side raw, ano eh, uh, sitawan sa mga sitaw. So, punta tayo, tignan natin kung uh, na-harvest na ba. Tanong natin mamaya kung na-harvest na ba, pasyalan natin. Kasi nga, ang laki nito dahil anim na ektarya itong kinatatayuan natin na to. Pero hindi, hindi ito lahat dun sa isang may-ari, ah. Naghati-hati na to. Itong anim na ektarya, hati-hati na. Naayos na kasi yung papeles nito eh. Kaya alam na nila kung saan sila puposisyon, alam na nila. Mga kapanyero, kain muna tayo, magtanghalian tayo. At mamaya mga kapanyero, magtatanim nga pala tayo rito ng mga abukado. Yung abukadong yon galing yun sa Lobo, Batangas. Doon namin kinuha para itanim dito. Lakad-lakad pa tayo rito sa property, di ba? Ito, nandito yung dalawa na... Ito, ito yung may-ari eh. Tanungin natin kung ano yung mga balak dito. Ito. O Iris, Nat, ano ba mga balak nyo? Ito, ito, ito. Interview, interview, interviewin natin mga kapanyero kung ano yung mga gusto nitong dalawa na to. Ito. Hmm. Ito, si Miss Iris Carpio. Iris de la Dinco Carpio. Ito naman, Nathaniel de la Dinco de la Cruz. Oh. Ano, ano, ano mga balak nyo ngayon? Ano balak natin dito sa, sa ano?
Balik kasi, kasi kapanyero for now, since ako, tsaka yung asawa ko, working kami, tas meron kaming anak na bata. Tapos si Nathaniel, itutuloy niya yung pag-aaral niya sa ibang bansa.
Mm.
Ang plan ngayon is tuloy lang yung pagdadala ng mga tanim para tumubo. Tapos since walang kuryente and tubig dito, yun yung mga next project natin, 'di ba? Papalagyan ng linya ng kuryente, linya ng tubig para pag pupunta tayo dito, maggaganto, happy-happy tayong pamilya, mas komportable tayo. Tapos syempre, isa pang goal is maglalagay tayo ng sarili nating washroom, wash area, C R, since may kubo na tayo, meron tayong pahingahan pamilya dito.
Ah, mm. So, so development talaga, mga prutas muna.
Mm-mm. Oo, basta ang goal nating lahat is pagyamanin itong Dela Dingco Farm na to at ituloy kung ano man yun na umpisahan ng mga lolo't lola natin. Thank you!
Mm, maganda, maganda. Yan mga kapanyero, yan ang plano ngayon. Ewan natin kung ilang taon natin pagpaplanuhan yon. Tingnan natin mga kapanyero. Abangan natin ang mga susunod na kabanata nitong Dela Dingco Farm Philippines.
Alam naman natin na ang DELA DINGCO Farm dyan sa Canada, sinisimulan na rin. Ito, sasabay ngayon sila sa sa pagde-develop rito. Ayan, to, itong dalawang to, ang mga may-ari dito. Ayan mga kapanyero, anong oras na? Alas tres na mahigit. So pack up na tayo, babiyahin na tayo pabalik na uli sa bahay. So naging maganda ang naging relasyon naman natin sa mga uh, namumuno rito sa Barangay Camachile, uh, Doña Remedios Trinidad. Ayan, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.